Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, mag-unbox tayo ng binili kong vacuum jug flask or in short, thermos. <laughs> Ayan, binubuksan ko na siya guys. Yung mga gustong aesthetics dyan, kasi white yung binili ko, ano, thermos. <laughs> Thermos na lang para maiksi. Pwede nyo tong, baka magustuhan nyo to guys, kasi sobrang ganda niya. White yung in-order ko. Tapos kahoy yung hawakan niya. Ayan. Sealed na sealed siya guys. Tapos may bubble wrap pa. Safe na safe ang pagka-deliver. Ayan guys, oh, diba? Sobrang ganda. Kung gusto nyong aesthetics na thermos. Tapos yung hawakan niya pa wood. Kaya aesthetics na aesthetics. Ayan, pag i-open mo yan siya. Diba ang ganda guys? Natuwa ako sa binili ko guys. Sa in-order ko kasi maganda talaga siya. Sana matumagal yung init niya guys. Ayun lang, maraming